So hi guys, nandito kami ngayon sa aming farm. So ito ang gagawin namin ngayon guys, oh. Magkukultivate ng aming pananim. Hanggang doon guys. So ayan. Yan ang ginagawa ng mga ano, taong probinsya. Yan guys. Pag bakante, magtatanim at mag lilinis ng aming mga pananim guys, oh. Mga idol. Oh. So yan guys. Hanggang doon guys, oh. Kalabasa, sitaw, pipino. At dito naman guys eh ano, kamatis, tsaka okra. At may siling haba guys. Hmm. <laughs> Yan, dito naman guys eh yung kamote na ano, pampautot. <laughs> Ayan, hanggang doon pa sana guys, pero ano na, may kaunting sapa na dyan guys, oh. Yung balak namin guys dyan eh ano, tataniman ng palay, kaso parang malabo guys. Hindi kaya ano, lagyan ng fish pond ba. Diyan guys, oh, mga pananim namin hanggang doon. Yan. Oh, ito naman yung mga kapatid ko guys, oh. <coughs> Nagchichento sila.